Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang lumiliit na lamang na po ang tsansa ng Denver Nuggets na madepensahan ang kanilang kampyonato. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nainggit nga na po ang ibang mga N B A team sa Los Angeles Lakers. Sa unang pagkakataon nga po ngayong season, ay nagkaroon na nga po ang ating defending champions ng napakalaking problema sa kanilang team matapos silang magkaroon ng three-game losing streak kontra sa mga malalakas na koponan ng Sacramento Kings, Los Angeles Clippers at Houston Rockets. Kaya marami na nga po ang nagtatanong kung kakayanin pa nga ba ng Nuggets na mag back-to-back champions ngayong season. Ayon nga po sa ilang mga N B A analyst, may tsansa para naman nga po kahit papano ang Nuggets na madepensa ng kanilang titulo. Sadyang dahil nga po sa pagkawala ng dalawa sa kanilang mahalagang player sa kanilang bench, ay nagkakaroon na nga po sila ngayon ng napakalaking kahinaan na siyang posibleng samantalahin ng kanilang mga kalaban. Ika nga'y mas mahirapan nga po sila ngayon na makuha ang kampyonato kumpara sa nagdaang season, lalo pat pinaghahandaan na rin naman nga po sila ngayon ng halos lahat ng mga koponan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nainggit nga na po ang ibang mga N B A team sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, maliban nga po sa pagiging kauna-unahang team na nakakuha ng trophy at medal sa in-season tournament, ay makakatanggap pa rin naman nga po ang bawat player at head coaches ng Los Angeles Lakers ng at least five hundred thousand dollars, habang ang kanilang mga assistant coaches naman nga po ay makakakuha ng seventy-five percent ng nasabing papremyo. At para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, meron nga po ngayong hawak na seventeen players ng Lakers plus samahan mo pa ng isang head coach at pitong assistant coaches, kaya posible nga pong abutin ng eleven point six million dollars ang matatanggap ng buong koponan ng Los Angeles Lakers, umahigit sa six hundred forty-five million pesos matapos sila magkampiyon sa in-season tournament. Pero gaya nga po ng inaasahan, dahil nga po Lakers na nagkampiyon, ay marami nga po mga fans ng iba't ibang mga koponan ang hindi sila tanggap ngayon. Sa katunayan, tinawag na naman nga po nilang Mickey Mouse Championship ang pagkakapanalo ng Lakers sa in-season tournament. At karamihan nga po sa mga nambabatikos ngayon sa Lakers ay mga fans ng ibang mga koponang nalaglag agad sa in-season tournament katulad na lamang ng Golden State Warriors. And speaking of Warriors mga katrops, sa kabila nga po ng kagustuhan ng kanilang team na makakuha na ng panalo sa kanilang next game, ay mukhang maliit lamang nga po ang kanilang tsansa dito. Gayong ang susunod nga po na makakalaban nila ay ang Phoenix Suns, na kasalukuyang makukumpleto na ang Big Three sa pagbabalik at paglalaro ng muli dito ni Bradley Beal kasama sina Kevin Durant at Devin Booker.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.